Another day, another vlog. Hello mga kapakners, for today's video nga pala, i-share ko sa inyo kaganapan namin noong nakaraang araw. Magluluto nga lang pala kami dyan ng aming pananghalian. Simpleng ulam nga lang pala mga kapakners ang aming lulutuin dyan. Magluluto nga pala ako dyan ng itlog na may kasamang repolyo. Nalaman ko nga lang pala itong pagluluto ito mga kapakners dahil sa katipan ng aking kuya. Kaya naman ang aking ito matikman ay talagang napakasarap mga kapakners. Isa na nga rin pala ito mga kapakners sa paborito kong ulamin. Kaya naman ay kung gusto nyo nga masubukan ng ganitong luto mga kapakners ay panoorin nyo lang ito aking pagluluto. Pinainit ko nga lang pala dyan ang mantika sa kawali mga kapakners. Sinunod ko naman nilagyan ng sibuyas. Pag medyo nga nag-brown brown na ang sibuyas ay ilagyan natin itong repolyo. Hintayin nga lang pala natin dyan maluto itong repolyo para naman hindi mahilaw-hilaw. Pagkatapos nga pala niya na isunod natin ilagay itong itlog. Apat na piraso nga pala mga kapakners na itlog ang nilagay ko dyan. Depende nga pala yung mga kapakners kung gaano karami ang inyong lulutuin. Kung kagaya ko nga pala kayo mga kapakners na nagtitipid ay subukan nyo na yung ganitong luto. At dahil tapos na tayo mga kapakners sa pagluluto ng itlog ay dito na naman tayo sa may lulutuin ni mama. Magluluto nga lang pala dyan mga kapakners si mama ng panggabihan namin. Talbos balinghoy nga pala mga kapakners ang lulutuin dyan. At dahil nga medyo matagal ang pagluluto nito ay inagapan na namin ng pagluto. Iinitin na nga lang pala ito mga kapakners kapag kami kakain na. Ang una nga palang ginawa dyan mga kapakners ni mama ay nagpainit muna siyang tubig sa kawali. Matapos nga pala magpainit ng tubig sa kawali mga kapakners ay nilagay niya itong talbos ng balinghoy. Papalambutin nga lang pala mga kapakners yung talbos ng balinghoy. At habang nga kami nagpapalambot dyan ng talbos balinghoy kami kakain na muna. Meron nga pala kami dito tirang ulam mga kapakners, yung tuyo na nilalagyan ng kamatis. Tamang-tama nga lang pala mga kapakners ito aking nilutong itlog dahil nga meron kaming tirang tuyo. Kaya naman ay sabayan nyo kaming kumain mga kapakners. Ibang-iba pa rin talaga mga kapakners kapag nasa probinsya ka. Dahil bukod sa sariwang hangin mga kapakners at malalanghap mo ay makakamura ka pa sa mga bilihin. Pagkatapos nga pala namin dyan kumain mga kapakners, ito mga bata ay naglalaro naman. Mabalik tayo dito mga kapakners sa niluluto ni mama. Inilagay na nga pala dyan mga kapakners ni mama ang gata para sa ating talbos balinghoy. Inilagay na nga rin pala dyan ni mama ang aming pansahog sa gulay. Tuyong dilis nga lang pala mga kapakners ang aming pinansahog. Pagkakulo nga pala dyan mga kapakners ng gata, inilagay ni mama itong talbos balinghoy. Hintayin nga lang pala natin yung kumulo hanggang sa makuha natin yung gustong luto natin sa talbos balinghoy. And finally mga kapakners, natapos na tayo sa pagluto ng talbos balinghoy. By the way mga kapakners, meron kami ditong tirang binatog kung tawagin sa aming lugar. Ininit ko nga lang pala yung mga kapakners dahil nga mas masarap ito kapag mainit. O siya, dahil tapos na tayo sa pagluluto, hanggang dito lang to aking video. Pa-follow and share na lang mga kapakners. Bye! Thank you for watching.